Meron akong TOTGA nung nagtatrabaho pa lang ako sa isang airline company dati. Bali, katrabaho ko siya dati. Actually, hindi naman kami close nun. Naging close lang kami dahil sa <laughs> isang gamot. Parang masakit kasi yung ulo ko noon. Tapos, binigyan niya ako ng Biogesic, <laughs> yung, yung paracetamol. Tapos, na-realize ko na, hmm, pwede pala yung ganun. Na you show care sa ibang tao, kahit hindi mo naman kamag-anak. Sobrang memorable ng moment na yun para sa akin. Na kahit simpleng bagay na nagbigay siya ng gamot, naalala ko pa rin at na-inspire ako na maging caring din sa iba. Na hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin yun kahit na may asawa at mga anak na ako. Uy, nandito pala yung TOTGA ko. <laughs> Halika na. <laughs> May TOTGA. <laughs> The one that gives alaga. <laughs> Siya talaga yung reason kung bakit napakaalaga ko ngayon sa pamilya ko. My greatest TOTGA. Actually, may isa pa akong TOTGA dito. Ayan. Medicines at saka vitamins from UNILAB. Nung binubuo pa lang namin yung pamilya namin, hanggang ngayon na ito, may mga anak na kami. Ang laki ng naging role talaga ng UNILAB sa buhay ko at ng pamilya ko. Yung mga gamot at vitamins namin at even ng mga bata, lahat yan nagbigay at patuloy na nagbibigay ng alaga. At para sa TOTGA ng buhay ko. <laughs> Thank you, Bay, kasi bakit umiiyak ka? <laughs> uh, kahit pareho tayong pagod sa work, um, ginagawan mo pa rin ng paraan talaga na maalagaan kami. Though I know naman na kayang-kaya mo kasi may katuwang ka, pero uh, salamat talaga for everything. <laughs> Ikaw, sino ang greatest TOTGA mo?
Alagang UNILAB yan.